Good morning, Philippines! Narito na ang ating Barbie Beauty sa linggong ito. Narito na ang ating Barbie Beauty sa linggong ito. Pero bago ang lahat, sino nga ba ang ating featured beauty enthusiast sa linggong ito?
Lahat. Ako po si Liana Germaine Longakit Mangosong, Limgas na Asingan 2025.
Naghahanda na para sa closed-door interview ang mga kalahok ng Limgas sa Pangasinan 2025. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan, kay Liana Germaine Mangosong, kalahok sa nasabing patimpalak, aniya, bukod sa mental capacity at physical appearance, higit ding hinahanap sa kompetisyon ang kanyang confidence ng kandidata, kung saan saad niya na isang maituturing na niyang edge kumpara sa ibang mga kalahok ay ang kanyang compassion at puso para sa kanyang bayan na ipinipresenta. Ibinahagi din nito ang kailangan ng mga disiplina at time management kung sasali sa mga ganitong kompetisyon, lalo na at nag-aaral din ito.
Studying po sa De La Salle College of St. Benilde, may currently taking multimedia arts po. So far, we are recently preparing po for the closed door interview. And next up po, by April 13 po is yung pre-pageant po namin. Then by April 10, April 25, yun po yung official grand coronation po ng Limgas na Pangasinan. I have this advocacy po, which is to promote and advocate for person with disabilities. Kasi po, not only that is, ano po, I truly admire yung community na meron sa Asingan and I want to promote that po. We have offices for persons with disabilities who work and for children who have the time to bond with other children as well. So I really want to promote that na kasi po may mga persons with disabilities din po ako na kapamilya and I really want to help them po as much as possible. As a kandidato po kasi there are other things you really need to focus po aside from this para lang makahingi ng awa for the people. Especially nangangandidato pa lang po, sabi niyo nga po. I think it's better to address social issues or other big issues here in our country rather than the person with disabilities po na ginagamit lang po.
So far, sa preparation po, syempre, pinaprepare po namin yung mental capacity po namin and yung physical appearance po namin. But aside from that, we are very much preparing po for the Q&A po. Since ang hinahanap po ng Limgas na Pangasinan ngayon is yung may communicative competence po. Po, aside sa sobrang pagpupursige sa pagpa-practice araw-araw, siguro ang edge ko po for this competition right now is having the compassion and the heart po, not only for the people around me but also for, ano, for my municipality, for my town po. It was really unexpected na makakasali po ako sa Limgas na Pangasinan 2025 kasi sobrang tagal na po nun, 2019 pa. But sa natutunan ko po during my reign last 2019 was to have the discipline and time management po. So far po, si Miss Urdaneta po, I truly admire her. Sobrang galing niya po magsalita. Not only that, I really like her facial features din po so much. Tapos, last is, ano po, every time na nakakasama ko po kasi sila umuwi, we always have this bond time na nag-uusap po kami every pauwi kami. So, I really like her character din po so much. Pinaka nahirapan po ako is yung sa biyahe kasi sobrang nakakapagod po siya. Aside sa sobrang layo na po namin since 6th district po kami, tapos babiyahe po kami all the way to Lingayen every weekends. Medyo mahirap din iayos yung time management kasi there are a lot of things na kailangan ko din gawin sa bahay, sa sarili ko, sa pag-aaral at sa trabaho ko. So, medyo kailangan ko i-adjust din talaga yung time ko for this and everything po. Siguro by not being lazy po and having the discipline to respect your time and the others' time po. Isa din po yan sa mga natutunan ko ngayon sa pagsali sa Limgas na Pangasinan is to understand that time is respect. So every time na may schedule ka, you have to be on time and to not waste any minute para walang masirang schedule po.
Ang Limgas na Pangasinan ay isang prestihiyosong patimpalak ng kagandahan sa lalawigan ng Pangasinan na may layuning ipakita ang kagandahan, talino at kultura ng mga kababaihang Pangasinense. Orihinal itong tinawag na Limgas na Dayat o Ganda ng Dagat at bahagi ng pagdiriwang ng Pistay Dayat o Festival ng Dagat, isang taunang selebrasyon sa lalawigan. Sa paglipas ng panahon, pinalawak ang saklaw ng patimpalak upang hindi lamang ipagdiwang ang yaman ng dagat, kundi pati na rin ang kabuuang kultura at kagandahan ng buong Pangasinan. Dahil dito, binago ang pangalan nito sa Limgas na Pangasinan o Ganda ng Pangasinan. Noong taong 2023, sa pamumuno ni Pangasinan First Lady Maan Tuazon Guico bilang Executive Chairperson, nakipagtulungan ang pamahalaang panlalawigan sa Miss World Philippines Organization. Dahil dito, ang mga nagwagi sa Limgas na Pangasinan ay nagkaroon ng pagkakataong lumahok sa mga pambansang patimpalak tulad na lamang ng Miss World Philippines at Miss Grand Philippines, nagbigay daan naman upang makilala ang beauty queen ng Pangasinan sa mas malawak na entablado. Sa kasalukuyan, ang Limgas sa Pangasinan ay patuloy na nagsisilbing plataporma para sa mga kababaihang Pangasinense upang ipakita ang kanilang kakayahan, talino at kagandahan habang itinatampok ang mayamang kultura at tradisyon ng lalawigan. Magaganap naman ang pre-pageant ngayong araw, habang sa Abril 25 naman para sa official Grand Coronation ng Limgas na Pangasinan 2025.
Mabuhay! I am Liana Germaine Longakit Maosong, representing the place where Kankanen Festival is celebrated and the hometown of feisty yet fearless people, Asingan! Diversity and inclusion. I have always dreamt of being part of a country where accessibility is a right and not a privilege. A community where kindness overcomes barriers caused by our ignorance. I want to uphold valuing abilities despite their limitations by putting compassion into practice, that their dreams are fortified and their potentials are nurtured, because our ability to lift others and to take the lead by creating a future where no one is left behind is what makes us powerful. Let us build a world where disability is also part of diversity through compassion in action.
Inaanyayahan ko po kayong lahat na manood this April 13 sa pre-pageant. Live po sila sa Facebook page, Limgas na Pangasinan. And also our April 25 po, final coronation po namin. Yun lamang po.
Together with Mr. Michael C. Sullivan, Tourism Officer, and Mr. Bob Lawrence Naguilera, Mayor Carlos Lopez Jr.'s representative.
Malapit na po ang election. It's better to know who you are voting, especially nowadays, madaming mga batang botante. Mas mahalaga na kilala natin kung sino yung mga iboboto natin at mga nararapat na umupo sa mga nararapat na posisyon. It's important to be responsible enough na kilalanin kung sino talaga yung mga iboboto nyo. At isa sa mga qualities ng isang leader ang sa tingin ko po na dapat isaisip natin is may awa at totoo sa mga tao, hindi yung Hindi yung may pakitang tao lang po para lang manalo sa gustong posisyon. Ang sa tingin ko po na dapat hinahanap po natin ngayon is may kayang ipakita yung transparency sa lahat ng ginagawa all throughout the pangangandidato niya. I think it's better to address social issues or other big issues here in our country rather than the person with disabilities po na ginagamit lang po. Yun lamang po.
Narito na ang ating Barbie Beauty sa linggo. At yan ang ating Barbie Beauty sa linggong ito. Nakasama nyo, Bombo Myra Reside para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines.